Grabe, para ka palang rom- robot dyan. <laughs> Yung comment ni sis natin, uh, yung sa daily work routine ko na video, <laughs> para daw akong robot dito. Ganito dito sis, uh, sa umpisa, maninibago ka talaga kasi ano eh, ibang-iba yun sa buhay mo sa Pilipinas. Siyempre, hindi to yung buhay natin, di ba, sa Pilipinas. Pagdating dito, siyempre, mag-adjust talaga tayo kasi ito yung pinasok natin eh. <laughs> So, may oras dito lahat. Kaya nasabi ni sis na para akong robot. Kasi, pagising pa lang sa umaga, may daily routine na ako niya na ginagawa. Oras ng pagkain, oras ng uh, lahat-lahat may oras. Kahit na yung mga activity ng alaga ko, kahit na yung mga ginagawa lang nila sa bahay, may oras, may sinusunod na oras. At saka kahit maliit lang yung bahay nila dito, hindi ka nababakante, <laughs> hindi ka nauubusan ng trabaho, ewan ko ba. Kasi more on labas kami, more on um, hatid sundo sa alaga. Maliban kasi sa pasok nila talaga na sa school nila, sa regular school nila, may marami pa silang mga extra activities like um, English lesson, mga music lesson. Ang dami nilang mga activities as in non-stop yan araw-araw guys. Kahit na yung alaga ko sa morning may pasok, sa hapon, every afternoon yan, iba-iba yung lesson niya every day. So sa one week na yan, iba-iba yung lesson niya. Yun yung mga bata dito. Kaya kaming mga kunyang nila, <laughs> na mga yaya nila, super busy din. Hindi na namin alam paano pag uh, kasyahin yung sarili namin sa paglabas, sa pagtrabaho sa loob ng bahay, pagluluto, pag-aasikaso sa mga alaga namin, yun. Pero sa pag tumagal ka na dito sis, ano na, okay na. Basta pagdating mo dito or pag ikaw yung wala dito, feeling mo talaga, yun nga, parang robot. <laughs> Pero masasanay ka rin sa katagalan mo andito. Parang routine mo na ba, yung hindi mo na masyado maramdaman na tulad nung una ka pa lang na feeling mo kawawa ka na, feeling mo pagod na pagod ka. Pero ngayon, wala na, parang ano na lang. Parang normal na lang to sa amin dito. Buhay na, buhay ng isang katulong dito sa Hongkong, buhay ng isang D H. Eh, wala eh. Ito yung pinasok namin na trabaho eh. Kailangan talaga namin tanggapin. Kahit na sabihin mong nakakapagod, pag tinanggap mo na na ganito yung trabaho mo dito, masasanay ka na rin. Masasanay ka na lang din sa araw-araw. <laughs> May mga pinapalad, may hindi sa amo. So, paswerte-swerte lang talaga ang buhay dito sa Hongkong. So, yun. Yun lang sis ang ano ko, ang reaction ko dun sa ano mo, sa comment. <laughs> Thank you. Bye-bye.